Good morning everyone. Samahan niyo kami. Nagkakape kami ni Bihot. Dahil papasok siya sa work, kukunin niya si Rory. Ako naman maiiwan dito sa alaga ko, matanda, tulog pa. Anyway guys, uh, maraming salamat sa suporta niyo dun sa video ko tungkol kay Carlos at Chloe at sa kanyang mga magulang. Sabi ko nga, kung itong platform na to ay kailangan gamitin para punain itong dalawang to, si Chloe at saka si Carlos, gagawin natin kasi um, siguro ito yung dahilan, no, na meron tayong mga uh, gadget, meron tayong mga social media para gamitin sa kabutihan, hindi gamitin sa pang-i-scam. Kayo mga basher dyan na hindi sumasang-ayon, saan kayo na ang mga social media account nila ginagamit sa pang-i-scam, yung pambubudol, o dito sa ganitong klaseng mga usapin na pinupuna natin para mabigyan ng leksyon itong mga taong uh, katulad ni Chloe at saka ni Carlos. Hindi tayo dapat nakikialam sa buhay nila, pero andyan sila sa social media kasi public uh, figure sila. Yung pagiging uh, bastos sa magulang, pinupuna natin. Kaya no man is an island. Nandito tayo para punain yung mga mali ng kapwa. Kasi uh, we will not see our mistake. It will always be other people who will correct us. And even I, I've been in the talk show for uh, almost four years, five years now. But I still accept corrections. I am open to be corrected. Kasi yan ang dapat. I stand corrected always. Yan lagi yung sinasabi ko sa aking advisor ng channel ko and so with the guest that I am uh, accommodating in my YouTube channel, because no man is perfect. You know, to educate people like this two uh, individual, we will use this. At least mambas kayo kung itong social media account ay ginagamit ko sa pang-scam. Hindi ko to ginagamit sa pang-scam, so I will not stop doing my uh, reactions towards this individual who is a toxic to their generation, as I always said. So, alam mo, uh, hindi ako maka-move on until now kasi I was been abandoned, as literally abandoned my, by my own father. I was not cared by my own father. Pero hindi ako nagtanim ng sama ng loob.
Kahit saan kayo magtanong, open ang buhay ko sa social media. Hindi ako, never ko ipinaramdam sa tatay ko na naging suwail akong anak. I was always been a good daughter to my to my father. Kaya yun po yung ating dapat um, i- isinishare sa ating mga kabataang napapariwara tulad nito. Tumanda ito si Chloe na walang uh, utang na loob sa kanyang sariling mga magulang. Kaya dinadamay niya si Carlos. Dinaba, dinadamay niya sa kanyang kabulastugan uh, dahil hindi siya makontrol ng kanyang nanay. As her mom said in the social media, uh, sa pamamagitan ng kanilang legal counsel, hindi ito sumusunod sa magulang. Kaya ngayon, mandadamay siya ng gulo uh, dito sa family ni Carlos. And to be fair enough, hindi rin ako sang-ayon sa sinasabi ng tatay ni Carlos na yung bagong live nila like yesterday, hindi, hindi ko rin gusto. Para pantay po tayo dito, fair po tayo. Hindi ko gusto yung sinabi niya doon na uh, magnanakaw, siya yung nagnakaw sa akin. Tapos tinanong siya doon ng kanyang co-host na anong ninakaw sa'yo. At sinabi niya yung uh, similya daw. So it's, it's not good also. Kaya sa tatay ni Carlos, hindi rin ito maganda. Huwag mong gawin yan sa anak mo. Magpakita ka na isa kang karespe-respetong magulang. Huwag niyong uh, balahurain yung pamilya niyo kasi meron kayong titulo na yung pamilya niyo ay may titulong dapat ingatan na hindi dapat mabahira ng ganitong klaseng kabastusan. Huwag po, huwag po. Sa tatay ni Carlos, huwag mong gawin yan. Dapat i-maintain mo yung pagiging tatay mo na karespe-respeto kasi iyon yung uh, yun din ang magiging dahilan na hindi kayo balikan ni Carlos kung magiging bastos din kayo. Dapat i-maintain ninyo yung uh, karakteristik ng isang magulang na dapat mapasunod ang mga anak. So, ayun, natutuwa ako dahil si Missus Angelica ay uh, tatanggap ng award this October. Ito po ay hindi pa natin, hindi pa sila, uh, hindi pa nila uh, uh, dinidisclose kung anong klaseng award at sino magbibigay ng award. Pero meron po tayo dyan nakita na interview with, uh, meron silang live with a friend na i-make over si Angelica Yulo kasi tatanggap siya ng award uh, sa October. I don't know kung anong klaseng award. Maybe because uh, bayaning ina din siya dahil uh, meron siyang tatlong anak na uh, nagpapakitang gilas sa larangan ng gymnastic. So, karapat-dapat po ng isang magulang na makatanggap ng ganitong award, kung anumang award yan, recognition, o anumang award yan na maaari niyo matanggap. Anyway, um, sobra akong nagte-thank you dahil sinuportahan ninyo yung aking mga vlog at nagpa-viral siya. Dahil ito ang kailangan, huwag tayo sumuporta sa mga vlog na walang kwenta, yung pang-aaway, yung pang, pang, pangangamkam ng pera, like yung pang-i-scam, pambubudol. Huwag tayo dyan sumuporta. Sumuporta tayo dito para sa discussion ng mga good values ng isang Filipino na dapat natin ipairal o pairalin yung kulturang Filipino na marespeto. Yun po yun dapat nating uh, pakialaman. Hindi tayo doon na mangialam sa mga ano, hindi tayo mambash uh, ng wala namang dapat ikabash, you know? Yung mga taong gumagawa ng mga scam sa social media, yun ang dumugin yun ng pambabash dahil kailangan nila tumigil sa mga ganong uh, uh, masamang gawain. Pero dito, nagpapayo po tayo, nagbibigay po tayo ng opinion na baka sakaling itong collective uh, advice, collective uh, call up from different vloggers will be used for Carlos and Chloe to, you know, to change their attitude and character and at least recognize their parent kasi wala sila sa kinalalagyan nila ngayon kung walang magulang. Ikaw, Bihot, kasi hindi ka naman tatay, wala kang anak, wala tayong anak. Ano yung napapansin nyo sa, anong, kasi nanonood ka din, ano napapansin mo ngayon sa mga nangyayari between Carlos uh, family and Carlos and Chloe? Ano sa palagay mo yung magiging payo mo dun sa kay Carlos? Bihot.
Hindi yan magandang ginawa sa Carlos. Kasi nanay niya yun eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung may kasalanan na yung nanay, huwag niyang sa, uh, tiisin.
Tiisin. Mm-mm.
Dahil nanay niya yun eh. Hindi siya magiging tao kung wala ang nanay niya.
Oo. Correct. At uh, tatlo na pala, Bihot, tatlong taon na pala na hindi ni Carlos na uh, bibisita yung kanyang mga magulang.
Grabe no?
Natiis niya, no?
Natiis niya. Grabe.
Natiis niya. Kung ikaw, kung nangyari yan sa inyo, nagkaroon na ba kayo ng alitan ng tatay mo sa matandaan mo?
Wala. Hindi pa.
So, dapat talaga ay maging ehemplo siya sa kanyang edad, sa kanyang mga kapatid at uh, sa next generation ng gymnast. Kaya itong social media, baka itong makatulong para ma, ano sila, magising sila doon sa katotohanan na they have to respect their parents. Kasi, uh, pinakaiingatan din siya. Alam mo, lately lang din, napanood ko yung mga videos. Um, Nandun ang parent niya, even yung birthday ni Carlos last year, andito ibibigay ko sa inyo yung picture. Ang ganda ng celebration. It was a very, very momentous celebration na napanood ko with, with the family. Ang saya-saya nila. Nagkakan, uh, kinantahan pa si Carlos ng mga waiter, siguro yon, ng mga crew sa restaurant na yon. Napakaganda ng matatouch na lang talaga ikaw kung mapapanood mo yon. Uh, natuta, uh, talagang buong-buong pamilya sila nag-celebrate. Pero ganun pa man, wala tayong magagawa dahil mahal siya ni Carlos. Ang atin lang naman is baguhin nila yung kanilang mga pag-uugali. Meron pang panahon at hindi kawalan sa isang Carlos Yulo na magpakumbaba siya. Walang mawawala sa'yo. In fact, sasaludo ang mga humahanga sa'yo dahil ginawa mo yung pagiging uh, isang anak. Yun lang, inaantay namin yon. At again, uh, yung mga basher dito na hindi sumasang-ayon sa pananaw ko o sa mga opinion ko, hindi ko kayo in-invite para manood sa channel ko. Kung ayaw nyo mapanood itong channel ko, itong mga vlog ko, skip. You can block me. Hindi ko kailangan ang opinion nyo. Ang kailangan ko itong mga sumasang-ayon sa akin na parehas ang aming mga saloobin na kailangan irespeto ang magulang. Ngayon, kung kasing ugali kayo ni Carlos, magsama-sama kayo. Pero kami, maninindigan kami dito sa tamang uh, uh, pag-uugali. Hindi kami doon sasang-ayon sa kabulastugan ninyong pinagagawa. Kayo ay mga galit sa mga magulang nyo. Kaya nyo nagagawa yan na mag-comment ng uh, masama dyan sa mga video ko. Anyway, thank you for watching, and again, I am ready for work. Naka-uniform na ako. Tulog pa yung alaga kong matanda. My husband is going to pick up uh, the dog, Rory, and uh, let's uh, be happy always. So, thank you for watching, and I hope to see you again on our next vlog. Bye for now. Bye for now.
Bye-bye.
Bye.